Guys, naa mi diri sa munisipyo sa Mahayag.
R J.
Munisipyo ni sa Mahayag guys na it's already it's already eight um seven um seven kapin, then nami sa munisipyo sa Mahayag.
Pagilom ay.
Hmm. Kung kauban guys, akong anak. Say hi, say hi.
Hi.
Uh, I am with my son.
Galing.
Mm, kuno na siya guys, diya dalan. Kanang dalan diya paingon na og um Dipolog dito sa Pikas pud nga dalan og Dumingag.
Tapya.
Di sa Pikas, Molave to Pagadian, Ozamiz. Oh. Mao na akong mga kwan guys karon. Karon nga morning. Bye guys.
High score. High score.
Nindot jud mag-exercise dahil nagka morning. Kay
Ako'y gabot.
makuhaan tag singot gamay. Nanalang pod natay kauban nga mga gwapo.
Ay, kabat mo.
Tama na to.